Yo, what's up mga katropa? Kumusta po kayong lahat? Yun. Sa, sana nasa mabuting kalagayan po kayo dyan. Ang gagawin natin ngayon, magbibilad tayo ng mais. Yun, magwawalis muna tayo mga tropa. Yan, sa karga na tayo. Mabigat, mabigat siya.
Yan mga katropa. Putuhan lang natin kasi sobra na. Si, malapit nang masira. Umitim. Pakita ko sa inyo yung umitim na parte. Sobra. Tapos kinain na ng mga anay yung iba. Sira-sira na yung mga sako niya. Ito. Ayan oh. Oh, sobrang itim na. Ayan. Putuhan natin. Kasi sobrang itim na. Ito yung panira mga katropa. Sisira ito pag kwan, sa presyo. Ibabagsak presyo pag makita ito. Sobrang itim. Malapit nang masira. Ito mga katropa, pagtatagal pa to, wala na, maging ganito lahat. Yan. Bakit? Wala kasama doon? Bakit?
Yan, tanggalin natin ito mga katropa. Ito na lang. Sobra. Yo, what's up? Tapos na kami kumain. Yan, magsasampol tayo ng mais. Tapos ito, bibigay ko kay Tito. Tali. Tali ng karabaw. Yan, punta na kami magsampol mga katropa. Sakaling mabenta na natin naman na sana. Mabenta na naman na sana yung mais natin. Kasi matagal-tagal na dyan. So, yun, let's go. Bye-bye na muna mga katropa, bye-bye. Yun mga katropa na liligpit na natin yung mais. Kasi hindi pa daw pwede. Bibilad pa natin.
So yan mga katropa, tapos na. Pagod. Tapos na. Bilad na naman daw bukas kasi kulang pa daw. Kailangan daw yung puting-puti talaga. Kulay gatas na.
Bibigat. So, bilad pa natin bukas. So, bye bye na mga katropa. So, ibang vlog na naman yan bukas. Ito, ibang vlog na naman. Part two na lang, ganun. So, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel mga katropa, huwag mo kalimutan mag-like, share, and subscribe. And click the notification bell na rin para updated ka lagi sa updated lagi tayo sa susunod pa natin mga video mga tropa. So, yun, maraming maraming salamat sa inyo ng lahat mga katropa. Maraming maraming salamat din ulit at nakarating ka na naman dito sa dulo ng aking vlog ngayon. So, yun lang mga katropa. Ingat po tayo lagi. Bye bye. Peace.